Umaga pa lang kami, mga guys, no, umalis ng bahay kasi pupunta kami sa kumpare ko kasi nga birthday niya. At syempre, binyag din ng baby boy. Oy, kalain. Te, damo-damo pagkaon, pakal the part. Kay para pagpuli ta karon, busog ang aton barok-barokan. Ay. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? So maaga pa lang kami nagbihis kasi nga pupunta ako sa kumpare ko sa may Calinog. So alam nyo ba, mga guys, na dungan pala yung birthday ng kumpare ko sa binyag ng kanyang anak. At ang hambal niya sa akon, mga guys, no, ay nagpalitsyon daw sila. Te, tilawan ta eh. Go, go na tayo kasi nga nagugutom na ako. Ay, ambot na lang gid ah. So bali, mga guys, no, Oton ako nagmula. Ay dito ako nagliko sa may Santa Monica. Diretso kami, mga guys, sa Alimodian, Maasin na, para naman medyo may thrill-thrill muna bago tayo umabot doon sa kanila bla. Ay hala. So ito na, mga guys, no, nagbabangking-bangking na si Maninoy ninyo nung dumating tayo sa may banwa ng, <laughs> ano tawag ba dito? Ng Cabatuan. Ay hala, mabilis lang to, mga guys, kasi nga pinas forward natin ba. <laughs> Fast forward ba yung tawag doon?
Hinangag.
So sa mga wala katultol pala, mga guys, papunta ng Calinog, no? Kung dito kayo mag-aagi sa may Alimodian, ay hala, maagyan nyo pala, mga guys, yung banwa ng Maasin. Tapos abot tayo ng Cabatuan, Janiuay, tapos Lambunao, mga guys, no? And then eto na tayo. Wow, Calinog na. Oy, lechon, we were go. Ah, we were go ba yun? <laughs> So ayan, mga guys, nagliliko na tayo dito sa may ila nga baryo.
Gago!
Oh, ala, nagliko ko, mga guys. Muntik na ako magtalang-talang. Ay, ala, may pagkaangag man kang isa si Maninoy ninyo. Pero nung umabot na tayo dito sa ila, mga guys, balintik ang ngirit kang kumpare ko. Oh, ay, greet ta dayon, happy birthday para sure ball na ning litson. Tulon-tulan, agay.
Wow!
So bago tayo, mga guys, pumasok sa ila balay, no, naglilantaw-lantaw muna ako dito sa palibot to kasi ang ganda talaga ng lugar nila dito, mga guys, no, sobrang bugnaw, and then madamo pa dito ang sarambutan. Ah, sarambutan ba yung tawag doon? Rambutan pala, mga guys. O, ito na. Ano na tayo, pagkain check muna tayo, no, nilalantaw kung dadamo gid talaga ng pagkaon nila. Ang isa ngani, yung upod ko na baby girl ko, na tinatakpan niya yung litson. At dito ako nag-video sa kabila, oh. <laughs> Grabe, para manananggal ang litson, mga guys, no? Ang damong unod ng hinukas, agay ah. So ayan pala, mga guys, yung mga kasama natin dito, puro bikers yan yung sa harap ko. Ay, mauna sila sa akin, mga guys. Hindi na kami kaya, mga guys, nakaabot pala ng bunyag ng anak ng kumpare ko kasi nga medyo malayo pa yung amin. Tapos nag-uulan-ulan pa, medyo naglilikaw-likaw ngani ako sa ulan, mga guys, para naman hindi mabasa ang akong bumbunan. Ay, budlay na mabasa atong bumbunan, hindi ta kakaon litson namit, di ba? <laughs> Ay, hala. Inakupan pala, mga guys, ako ng kapatid ng aking kumpare. Ay, grabe yung litson na binutang niya sa plato ko. Parang Parang isusulod ko sa bulsa ko ba? <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. At dahil nga may seminar yung papa ng kumpare ko, mga guys, no, ay umabot na sila. Kasama niya pala yung mga maestro dyan, tsaka yung principal ng mga gugwapo. Ala, medyo ano lang tayo, medyo huya-huya man tayo dyan na magtubang sa kanila kasi nga grade 6 lang tayo ba. Baka ano, baka mapitla ako ba. <laughs> Ay, joke lang yan, mga guys, ha. So ito na, andito na rin, mga guys, yung pamilya pala ng kumpare ko. At oh, ito, nakita nyo naman siguro, nagdadamo na sila. Sobrang saya talaga, mga guys, no, pag madamo yung pamilya mo, parang ano bla, parang complete family tayo yung tawag ba. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah.
Uy, uy, sana all.
Nung hindi na rin nagdugay, mga guys, no, umabot na rin si Bunso tsaka yung asawa niya. Dito lang kami kasi, mga guys, sa may labas. Oh, naglalantaw kami ng motor dito. Kinukuti ng kumpare ko kasi nga ay hindi daw mag-aandar, kulang daw sa huyop. <laughs> Kulang sa huyop nga ginatindakan niya rin sa iya kamot. So ayan na, mga guys, finally umandar na rin yung suga, pero yung motor hindi pa rin. Ay, pawayway na lang ta gamay eh. Kay man, kabudlay ba? Ay, ambot na lang gid ah. So ayan na nga, mga guys, no, nagbabay na tayo, no. Hanggang dito na lang tayo, mga guys, kasi nga magpupuli na tayo. Madali kasi yung oras ngayong adlaw. Ay, wala ta mahimo kay ti amo nang yatag sang Ginoo. So madamo nga salamat, mga guys, sa paglantaw ng ating video, no. Sana ay nag-enjoy kayo and then magpapaalam na tayo. Bow! Thank you to all and then thank you, Lord. Ride safe tayo always. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah.